Andiyan na si Jenna!
Pakilagay siya sa jet, nasa guest room.
Okay, sir.
Sige. Teka, teka.
Baby! Baby!
Teka, nagpapahinga yung bata.
Baby! <laughs> Dito na pala si Jenna.
Sige na, pakilagay na sa guest room.
<laughs> Maraming maraming salamat, Martin.
Ah, sigurado ka ba dito?
Akala ko ba nag-usap na tayo? Akala ko ba kakampi kita?
Yes, I am. Kakampi mo ko. I mean, wala lang. Nag-aalala ako sa bata. I mean, she's still your niece.
Hindi, hindi ko naman siya sasaktan eh. Yung nanay niya lang. Ewan ko na lang kung hindi mabaliw si Rhodora. Kapag, kapag nalaman niya nawawala yung anak niya. Dahil gusto ko, magdusa si Rhodora. Ang gusto ko maranasan niya lahat ng paghihirap na naranasan ko. Kinuha niya sa akin si Daddy. Kinuha niya ang buhay ng Daddy. Ang kaisa-isang taong kakampi ko. Pwes ngayon, aagawin ko sa kanyang pinakamamahal niyang anak. Mata sa mata. Buhay sa buhay.